Hello mga ka-Abipers, ayan, tuloy ang ating uh, road trip.
Wow.
Biya tuloy ang biyahe natin guys sa remote areas. Diba? Kapansin-pansin guys, diba, na walang sasakyan tayong nasasalubong kasi nga nasa dulo-dulo tayo ng Palawan.
Yeah. Di ba guys, sementado na naman.
Sa may, ano yan, papunta ng Latod Rizal, Palawan.
Yan, ganyan ang buhay dito.
Yan guys.
Malayo na rin talaga yung labot ng ano,
Umikot na kasi guys yung highway namin dito.
ng kanilang sementado.
Uh, from Puerto Princesa, lusot-lusot na siya. Kaya ayan guys, mapapansin nyo, halos walang ano, sasakyan na dumadaan. Kasi nga guys, medyo remote area, remote areas pa talaga siya.
Diyan tayo guys ng kung nagaling mo.
Hindi lang medyo uh, malayo sa kabihasnan.
Malayo na rin talaga.
Ang, ang ano lang dito dumadaan halos motor.
Sabay ikot tayo. Yan ang Taglop. Pag dito ka na
Tapos pagka may mga bisita, especially mga politician na nag-iikot, nagro-roving yung mga gumagawa ng highway, yan.
at natatanaw mo na yan, yan, Taglop.
Makakita ka dyan guys ng ano, ng mga four wheels. Pero sa ngayon guys, kami pa lang yung tumatakbo dito.
Yan. Ah.
Diba walang traffic, tapos fresh air, yung uh, malalanghap mo dito guys.
Hindi ko akalaing maikot natin ito nang may sasakyan na tayo.
Ayan.
Di ba?
Kaya samahan nyo ko guys sa ating road trip sa remote areas.
Kasi dati guys, nilalakad lang namin ito. Wala kami sasakyan.
Ayan.
Yan. Hanggang doon. Ngayon, umikot ang mundo. Oh. Mga may gilingan doon.
Saan yung papunta?
Taglop man yan. Ito, ito na yung taglop po. Yan, yan.
Ah, ito na. Ito na yung dinadaan natin.
Oo, papunta doon kila ano.
Ayan.
Yan. Oh, yan. Taglop. Yan. Dito tayo guys sa kabundukan. Sa dulo-dulo ng Palawan. Pero may pinakadulo pa yung Balabac. Pero ito yung mainland. Dito tayo sa dulo. Oh, pinakadulo pa yung Balabac. Island na kasi yun. Ito mainland to. Sino ito? Si Kakalinding.
Hmm?
Ayan mga ka-Abipers, bumaba tayo saglit dahil may nakita tayong kakilala.
Ano sabi ng anak mo? Otso sila uwi o alas nuwebe? Wala, hindi.
Nak, public lands ito, timberlands. We have to take, uh, ano lang, yan.
Documentary, wag mo.
Bakit naman?
Sa lenses.
Pwede yan. Timberlands to guys, pero ay yung mga people of the Philippines dito, giniba.
Giniba.
<laughs> Giba talaga oh.
As in,
As in, gibang giba.
ayan, may ipil pa.
Mm. Ah, sorry.
Oh, chainsaw ginamit to.
Oo.
Chainsaw.
Baka may nagmamay-ari ng lugar na ito kaya giniba.
Na may ano, merong kapit.
Mm, hindi. Mga ano, mga ordinaryong Pilipino dito.
Eh, chainsaw yung ginamit eh. Ibig sabihin may pera yan.
Ah. Mm.
Ay, saan daw ba dumaan yung mga ano, like yan?
Hmm?
Sa
Dito yan.
sa ano sila na nag oh, oh, kasi galing sila ng north eh. Ang daan na nila, kwan, baka sa Bacolod.
Yan ito guys.
Kasi, ano eh.
Stig ng what.
Wash tayo ng sasakyan.
Hugas tayo guys ng sasakyan. Yeah. Island, island in the stream. <laughs> Stream. Yan. Guys, guys ka. Mm. Yeah. The simple life.
Tato.
Ay,
Ito po na sila dito.
Bubo? Stop, stop, stop. Dad! Alam, hirap! Agak lang. Akin na, akin na. Saglit lang ah.
Ganda.
Wait lang.
Kati sana kanina, oh. Kati pa rin. Sana may maulam. May nanginas. Mm. Love it. Philippine our native lands. The country of the brave. <laughs> Pearl of the or ano? Orient Seas.
Tawa?
Ganda. Ito na.
Dito tayo.
Malapit na pa rin pala eh, yung, yung gusto na.
Ah, ito na yung ano natin.
Yan o, dyan may water station din dyan. Water refilling station yun, may tao. Ito eh. Malapit na rin pala.
Sabi mo.
Uy, may nag, nag ano, illegal logging. <clears throat> Hindi, pwede, ay hindi, nagano sila. Ah, mag, may magbahay na yan dyan. Ganyan nila, no? San, saan tayo pa-parking?
Diyan sa may bahay dyan. Makakapasok yung uban doon.
Ah.
Diba dito yung daanan natin?
Yan ang bahay. Sa malamig, sa malamig, sa malamig. Malamig pa yan.
Dito ba yun, ma? Di na daanan natin.
Kabila.
Kabila man pa.
Wala na doon. Dito.
Ah?
Kabila.
Kabila?
Dito.
Di may tindahan?
Yak doon, oh. Yan guys, tuloy natin ang adventure. This time guys, naglakad lang tayo. Papasok dito.
Ay, ito yung nalipitan?
Ito na.
Doon ata, di ba pa? Ito yun. Doon yung daanan. Oh no. Patay.
Na, maputik. Siguro mayroon na silang ibang daan. Bakit yung daan na ito halos hindi na dinadaanan? Guys, dumaan tayo sa kanipaan. Nipa talaga. Hmm, nipa. Yan guys, yung bunga ng nipa, oh. Grabe ang lawak ng kate. Hmm? Hmm? Yeah. Hmm. See. Oh, may saging dito. Hmm? Pero lang kate dambo. Wala siguro tao. People of the Philippines. Siguro wala kang ulam ano?
<laughs>